Iniutos ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa kaukulang mga ahensya ng pamahalaan ang mahigpit na koordinasyon sa Embahada ng Pilipinas sa Tel Aviv at sa Migrant Workers Office sa Israel. Ito'y para matiyak ang kaligtasan at kapakanan ng mga Pilipino na apektado ng sumiklab na giyera sa nasabing bansa. Ayon sa Presidential Communications Office, partikular na inatasan ng Pangulo ang Department of Migrant Workers at ang Overseas Workers Welfare Administration na hanapin ang lahat ng overseas Filipino workers at kanilang pamilya sa Israel. Sabi ng P C O, nagbukas na rin ang D M W ng mga numero ng telepono, Viber at WhatsApp na tatanggap ng mga tawag at queries ng O F Ws at ng Filipino community na nangangailangan ng tulong. Kinundena ni Pangulong Marcos ang pag-atake sa Israel at nagpaabot ng pakikiramay sa pamilya ng mga nasawi sa digmaan. Higit dalawang daang Israelis ang napaulat na namatay habang maraming mga sibilyan at sundalo ang hostage kasunod ng sorpresang pag-atake ng Palestinian militant group na Hamas. Para sa M B C Network News, ito si Lea Narciso. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.